Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D O J ikinadismaya ang desisyon ng Court of Appeals ng Timor-Leste kaugnay sa extradition kay dating Congressman Teves.
Dating Executive Secretary Salvador Medialdea naman, posible raw hong mag-withdraw sa legal team ni dating Pangulong Duterte.
Paghahanda naman ni V P Duterte sa impeachment, hindi umano apektado kasabay ng kanyang pagtulong sa kanyang ama sa The Netherlands.
Brigada Balita Nationwide.
Senadora Imee Marcos naman, wala pa raw hatol sa unang pagdinig kahapon hinggil nga huyan sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte.
Ang COMELEC naman, pinaalalahanan ng mga Pinoy sa ibang mga bansa na gawin ang pre-enrollment para sa online voting.
At ito nga hong nationwide transport strike ng Manibela, simula na ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes mga kabrigada, March twenty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, lubhang ikinadismaya ng Department of Justice ang pagbasura ng Korte ng Timor-Leste sa extradition request ng Pilipinas para ho kay dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Junior Ayon sa ahensya, nakapagtataka na biglang kinatigan ito ng korte dahil dalawang beses nang pumabor sa extradition request ng Pilipinas ang Court of Appeals ng Timor-Leste noong June at December noong nakaraang taon. Samantala, ikinatuwa naman ang naturang desisyon ng kampo ni Teves, ngunit tiniyak naman ng pamahalaan na hindi sila titigil para mapanagot ito na itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong twenty
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, posibleng mag-withdraw naman daw sa legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ito nga hong si dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Yan ho'y batay sa naging updates na ibinigay ni Vice President Sara Duterte. Anya, nananatili pa rin ho kasi sa pagamutan sa The Netherlands si Medialdea at pinagbawalan na ho munang lumabas pa ng doktor. Kinumpirma rin ho ng bise na dalawang beses daw na nag-collapse ang dating E S. Napansin na rin anya nito noon si Medialdea na hirap na raw ho sa paghinga at mukhang stress pa. Dahil ho dyan, pinayuhan ho niya ang dating E S na magpa-ospital pero tumanggi ito dahil sa kagustuhan daw na matulungan ang dating Pangulo.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay ho niyan mga kabrigada, siniguro naman ni Vice President Sara Duterte na hindi ho naaapektuhan ang kanyang paghahanda para sa impeachment, ang kanyang pagtulong at pagsuporta sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon ho sa Vice Presidente, taong twenty twenty-three pa lamang, bumubuo na ho sila ng legal team dahil sa mga balita kaugnay sa pagsasampa ng impeachment laban sa kanya. Bukod ho dito, inihahanda na rin nila ang mga testigo at ang sagot sa mga articles of impeachment. Samantala, binigyan din naman ng pangalawang Pangulo na hindi siya nababahala sa mga balitang sisilbihan na rin daw siya ng arrest warrant ng International Criminal Court.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito hong si Senadora Imee Marcos, eh wala pa naman daw ho palang hatol sa naging unang pagdinig nga ho yan kahapon ng Senado hinggil sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa raw matiyak ni Senadora Imee Marcos kung magkakaroon ng ikalawang pagdinig ang investigasyon hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ani Marcos, matapos ang unang pagdinig ay maraming lumitaw na individual na nais ding magtestigo. Kung kaya't nais din daw niya na tingnan kung kailan ito maaaring itakda. Pero sa kabila nito, tumanggi muna ang senadora na magbigay ng komento at hatol hinggil sa naging pagdinig. Ngunit nang matanong siya kung sa tingin niya ay dumaan sa due process ang pag-aresto, ang sinabi niya ay parang wala naman. Maalala, sa naging pagdinig ay inamin ni General Nicolas Torre the third na electronic o soft copy ang isinilbi nila na warrant of arrest kay Duterte. Pero kalaunan ay binigyan naman umano nila ng hard copy ang kampo ng dating Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita.
The Mandate. The Mandate twenty twenty. The Mandate.
Ang COMELEC naman, mga kabrigada, pinaalalahanan ng mga Pinoy sa ibang mga bansa na gawin itong pre-enrollment para sa online voting. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ng Commission on Elections sa COMELEC ang tinatayang one point two million ng mga overseas Filipino workers na makiisa sa pre-voting enrollment system para sa May twenty twenty-five elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kailangang ma-enroll ang mga sarili nila sa website. Sa loob lamang anya ng dalawang minuto, matatapos na rin agad ang pagpaparehistro. Paliwanag ni Garcia, tumatanggap na ang Online Voting and Counting System o O V C S ng lahat ng mga government-issued identification cards gaya ng passports, seaman's book, driver's licenses at national I Ds. Panawagan niya ngayon sa mga lokal na botante, ipaalala sa kanilang mga kaanak abroad na mag-pre-enroll kahit daw kasi mga rehistradong botante ay hindi makaboboto kung hindi ito nakapag-enroll. Ang pre-enrollment period para sa kauna-unahang O V C S ay ikinasa kahapon at mananatiling bukas hanggang May seven, twenty twenty-five. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong forty-five day benefit limit. Inalis na raw huyan ng PhilHealth. Ano ba yan? Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inalis na ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang forty-five day benefit limit alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, layunin ng hakbang na ito na matiyak ang mas malawak at tuloy-tuloy na serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Anya, maraming pasyente, lalo na ang mga sumasailalim sa matagalang gamutan tulad ng hemodialysis, ang nangangailangan ng mas mahabang coverage. Sa ilalim ng dating patakaran, may maximum na forty-five days lamang ng hospital at confinement ang mga miyembro kada taon. Kaya sa pagtanggal ng limitasyong ito, inaasahang magiging mas inklusibo ang coverage para sa iba't ibang medical services.
Alinsunod sa bilin ni Pangulong Marcos Junior, inalis na ng PhilHealth ang forty-five day benefit limit para matiyak na ang mga serbisyo ng ahensya ay mananatiling walang hadlang. Ayon sa pamunuan ng PhilHealth, maraming mga serbisyo ang kinakailangan ng higit forty-five days na coverage, gaya nga lamang ng hemodialysis.
Tiniyak naman ng PhilHealth na ang mga Pilipinong may malulubhang sakit, chronic conditions o nangangailangan ng matagalang pagpapahospital ay patuloy na makakatanggap ng kinakailangang serbisyong pangkalusugan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Alas siyete onse ang ating one time, the New Filipino Time.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang nationwide transport strike ng grupong Manibela. Simula na ho yan ngayong araw. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa halip na sa Lunes, mas inagahan pa ng grupong Manibela ang kanilang transport strike at sisimulan ito ngayong araw sa Metro Manila at ilang karatig probinsya. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, mas inagahan nilang sinimulan ng tigil pasada dahil sa pabago-bagong schedule at hindi sineseryoso ng D O T R ang kanilang mga hinaing. Hindi bababa sa sampung lugar ang magsisilbing strike center ngayong araw. Ikinasa ang protesta laban sa umano'y hindi wastong datos ng jeepney consolidation na inilabas ng L T F R B at ng D O T R. Una nang inatasan ni Transportation Secretary Vince Dizon si Assistant Secretary for Road Transport and Non-Infrastructure Dioscoro Reyes na agad makipag-ugnayan sa mga kinauukulan transport groups sa lalong madaling panahon. Naghanda naman ang D O T R, L T F R B at iba pang ahensya ng gobyerno ng mga contingency plan upang masiguro na hindi maapektuhan ang mga mananakay ng transport strike. Mahigpit ding nakapag-ugnayan ng D O T R sa M M D A at mga lokal na pamahalaan upang magbigay ng libreng sakay bilang tugon sa anumang abalang maidudulot ng aktibidad na ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inilunsad naman ng D O J at Immigration sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa United Nations Office of Counter-Terrorism. Ito nga pong Advanced Passenger Information o A P I System. Yan daw ho'y upang palakasin pa ang border control ng ating bansa. Ayon po sa D O J, ang inisyatibang ito ay sang-ayon sa Go Travel Solution ng U N para po masuportahan ang law enforcement sa pamamagitan ng paggamit ng end-to-end processing sa mga datos ng pasahero. Bukod ho dyan, ito rin ang magsisilbing platform sa local at international authorities upang mapagtulungan ang pagtunton at mapigilan ang pagbiyahe palabas o papasok sa bansa ng mga terorista o ng iba pang kriminal. Mababatid ng Pilipinas ang ikatlong member state at unang bansa sa ASEAN region na gagamit ng Go Travel na isang malaking yugto raw huyan sa pambansang seguridad ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ipinagpapatuloy pa rin ni Senador Bong Go ang kanyang inisyatiba na palawakin ang serbisyong medikal sa bansa. Kabilang ho sa mga nakaranas ng benepisyong ito ay ang National Capital Region sa pamamagitan ng isinulong niya na mga malasakit centers, mga super health centers at regional specialty centers. Batay ho sa datos mga kabrigada, tatlumpu't dalawa na malasakit centers na ang binuksan sa mga pampublikong ospital sa iba't ibang syudad sa Metro Manila na nagbigay daan upang mapadali ang pagbibigay ng financial assistance sa mga kababayan nating mahihirap na nangangailangan ng pambayad sa ospital.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nakatakda raw ho lumahok ang nasa limang libong sundalong Pilipino at Amerikano dyan nga ho yan sa joint exercise Salaknib ng Pilipinas at ng Amerika. Ito ho'y bilang paghahanda naman sa papalapit na balikatan exercises kung saan makikilahok na rin po ang pwersa ng Philippine Navy at ng Philippine Air Force. Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis de Maala, nakatuon ng Salaknib sa mga territorial defense operations, sustainment, interoperability at humanitarian civil assistance. Samantala, hindi pa naman kinukumpirma ni de Maala kung muling gagamitin sa pagsasanay ang Typhon M R C missile na kinukwestiyon nga ho ng China na dati na rin hong ginagamit pa sa sakla o Salaknib drills, subalit hindi na ho ito inalis pa sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa atin namang health news, kabrigada, ang tama hong pagbabawas ng timbang ay nangangailangan pala ng oras. Ito hong mabilisang dieta o yung extreme na weight loss at pagbabawas ng pagkain ay hindi raw ho pala magandang solusyon at maaari pa nga ho magdulot ng problema sa kalusugan sa hinaharap. Dapat ho, kabrigada, eh huwag pong madaliin ito nga pong pagpapayat at sikapin muna na maging healthy pa rin habang nagdadayet. Mahalaga pa rin, kabrigada, ha, ang regular exercise at syempre sapat nga ho na pahinga. Isa ho yung paalala ha mula ho sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, mahirap po ang maging isang estudyante, negosyante at magpakatatay pa sa mga kapatid ng sabay-sabay. Bagay ho na nagagawa ho ni Arwin na siyang breadwinner ng kanilang pamilya. Dahil po yan sa dedikasyon nitong matulungan ang kanyang nanay na makaahon po sa kahirapan. Sa may tabi ho ng Riles sa Tiaong Quezon, naninirahan ng buong pamilya ni Arwin na bunso sa tatlong magkakapatid.
Sanggol pa lamang ito, iniwan na agad ho sila ng kanilang ama at yung kanilang nanay na lang ho nagtataguyod sa kanila. Bata pa lamang si Arwin ay pinasok na ho niya ang mundo ng pagtatrabaho. Naglalabada, gumagawa ng walis, nagsasaka sa tubigan, nagtitinda ng kung ano-anong bagay, magkaroon lamang ng makakain sa isang araw. Hindi ho nawalan ng pag-asa si Arwin at ginawa nitong lahat ng paraan upang mapag-aral ang sarili sa kolehiyo. At dito niya na-discover ang kanyang pagiging isang mini vlogger. Kaya ho ang Brigada News F M Lucena at ang One Tahanan ay naghatid ho ng munting tulong sa pamilya po ni Arwin. Bagay po na labis nilang ipinagpapasalamat.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing